So yan, tribali hunting ulit tayo guys. Samahan niyo ako mag tribali hunting. So dito pa rin ako sa pinaghuhulihan ko lagi ng tribali guys. Yan, maraming tribali ngayon dahil katatapos lang ng bagyo, tapos may mga agos sa bundok na tubig. Kagaya niyan, kagaya doon sa unahan. So maraming umaagos-agos na tubig guys. Yan, marami rin yung mga fry, mga maliliit na dilis. Atakihin nyo ng mga tribali. So subukan ulit natin guys. <laughs> Sana makadali tayo. Parang abutin ako ng tubig eh. Fish on guys. Fish on. Ay, ito na ang hinahanap ko. Ay, ito na ang hinahanap ko guys. Tribali na. <laughs> Sana marami, sana marami. Hmm. Marami nga yata guys. Marami nga yata. Hindi nakaporma. <laughs> Hindi nakaporma guys. <laughs> Hindi siya nakaporma. <laughs> Hindi nakaporma. Ha. Ayos guys. Dalawa na magkasunod. Try natin ulit guys, baka meron pa. Hmm, ano? Ayun na, ang dami. Ang dami, ang dami. Pero hindi pa tinamaan, may nakawala. Todas ako, may nakawala guys, may nakawala. Kailangan walang makawala kasi yan guys. Kay dyan na yan sila mag-ilap. Ayun, huli pa rin. Hala, sayang. Sayang, kabitaw guys, dalawang beses.
Mm, fish on guys. Tribali. Tribali ito guys. Ayun na. Ay, ito na yung mga kasama niya. Ah, ito na yung mga kasama niya. <laughs> Haha. Good size. Good size. Hanapin natin. Nandito na. Baka nandito na yung marami nila guys. Nagkakawan kasi yan eh. Kaya mga importante matumbok natin yung ano nila. Pinakasentro. Mamaya mahanap natin yan. Pinakasentro-sentro nila guys. Hmm, huli. Huli guys. Sa pool. Malamang dyan talaga yan yung makapal guys. Yung malalaki nito. Uy, so, nahulog na. Nandiyan kasi may ilog yan dyan sa unahan guys. Mabilad ka dyan. <laughs> Fire, fire. Maganda yan yung pinakasentro. Oh, yun na, huli. Mukhang ito na yung sentro yata guys ah. Sapul-sapul na eh. Sunod-sunod na. Ayos, mukhang makakarami na tayo dito. Kung ayaw mo magpahawak. Ah. Yun oh. Dikit-dikit guys ah, kada hagis natin ah. Yun na. Pagbagsak ng kailangan guys, hilahin mo kagad yan. Kasi pag magbagsak yan na makita niya hindi gumalaw, makita niya piki, ah wala yan. Aralisan na yan. Hmm, hala. Ayun ang sinasabi ko, may nakabitaw na. Hagisan natin ulit guys. Kailangan pagbagsak, hila agad. Para hindi nila makita ang fake. Mm-hmm. Sapul sana, uy, bitaw pa.
Fish on guys, yun na. Yun na yata yung hinahanap natin na kawan ng mga talakitok guys. Ang kunat niya hilain. Ba't ganun? Ang tigas. Aroy, natanggal. Laki sana. Sapul guys. Sapul. Sapul ang tribali. Sapul ang tribali. Aroy, nakabitaw yung isa. Dalawa sana guys. Dalawa sana, kalundag yung isa. Nakapigtas. Hmm, dali na naman. Pumigtas yung isa guys, sayang. Okay, nahulog na. Pumigtas. Natin baka meron pa. Hmm, aroy, yun na nga. Hmm, ang dami. Ang dami guys. Ang dami. Aba, malakas. Malakas. Hinahabol pa siya oh. Hinahabol siya guys. Hinahabol siya ng mga kasama niya. Ang laki. Ang laki guys. Ang laki. Kawan yun, kawan yun. Ang laki guys. Ang laki. May kawan guys. Nahabol pa siya ng isa eh. Diyan ka lang. Laki nun. Malalaki na yung mga kawan dito. Oh. Uy, maktamling. Ayos. Isa pa dito isa. Basta't kung saan nyo may nag-aagos guys. Kung saan nyo nag-aagos doon yan sila gapwesto. Lapit na mapuno. Urungan natin sa unahan guys.
Tribali yun. Tribali yun guys. Hmm. Sabi ko na eh, tribali. Hanggang gilid oh, mahabol. Hanggang gilid guys, umahabol. Hulog. <laughs> Habol siya hanggang gilid guys. Eh, nahulog din, bahala ka dyan. Hmm, sa pool. Kailangan guys, mabilis yan yung retrieve niyan. Ay magugulang ito. Malaki oh. Malaki guys. Talas yan, tsaka matibay yan yung hook natin guys. Laki! Malaki ulit. Malaki ulit. Tambak muna natin dyan kay. Oops. Ayos. Mm, malaki ito guys, malaki rin. Aroy. Mm, hapol pa rin. Kinain ulit. Kinain ng kasama niya. Nakawala yun. Aroy, sapul ulit. Aroy, nakabitaw ulit. Yun, sapul ulit. Grabe, ang dami. Uy, kabitaw na naman. Aroy, tatlong bitaw, yari. Kailangan mahagisan agad yan. Kasi aalis yan guys. Mm, lo. Mm, yun, dali. Sure ball natin, sure ball. Malalaki kasi guys, hindi mo mabasta-basta. Malalaki, hindi mo basta-basta yung hila. Ah, dali. Buti na lang yung mga ganitong tribali, matatapang talaga to. Hindi makawala to. Hagis ulit guys. Uy.
Unat pala yung kawil na isa. Unat guys oh. Matindi yung kumagat na yun guys. Sayang guys, dami nakabitaw. <laughs> Sayang, dami nakabitaw. Pero okay lang guys. Talagang ito ay marami na rin. Malalaki na yung mga sipira no. Oh, galalabasan na. Yari guys. Sapul. Ginadumog kasi yan ng mga kasama niya guys kapag may nahuli kang isa. Aroy! Ang laki, sayang. Woo! Bitaw na naman. Ano nangyari dun? Aalis yan eh. Hindi na puruhan guys. Hindi na tamaan ng maganda. Mm. Sapul. Hala. Ayun, dito pa. Ah. Parang bato ah. Lapitan natin guys. Parang bato. Relax lang mga choy. Relax lang mga choy. Aroy, likod yung tama. Tagal tumapagod guys. Snaggy lang yung tama. Matalas lang yung hook natin. Ah, ang laki. Ang laki guys. Whew. Balagbaggers. Pero talagang malaki guys.
Nagpangunat na ng mga kawil ko. Laki guys. Inom muna tayo guys. Nagawa ko. Malalaki yung mga ano ngayon, no? Malalaki yung mga kon. Sipiran. Ah. Lapit na mapuno guys. Nakakawala lang kasi kaya nagalis eh. Pero kung hindi lang may makawala, lalo na maaga. Kung maaga guys, wala masyado makawala kasi dakmain talaga nila yan ng sigurado talaga. Yung ano, pasok madalas yan. Pero pag tanghali-tanghali na yan, mga padaplis-daplis lang yung kagat. Yan, dyan sila nakakawala. Talagang swabe guys. Swabe. Ang lalaki guys. Ang lalaki. Ito yung mga ganito. So yan ang huli natin guys. Pagod ako guys. Pagod ako. Grabe. Mainit kasi. So maraming salamat sa mga nanood hanggang dito guys. Kita-kits na lang tayo next episode. So malalaki ang tribali natin guys oh. Malalaki ang tribali natin. Ito mabigat. <laughs> Mabigat. So kita-kits sa episode guys. Maraming salamat sa mga nanood hanggang dito kay Sabang Angler. So try natin pag maganda ulit yung panahon. Sure casting tayo pero micro popping ganyan. So try natin mga tribali yung expected natin na mahuli doon. So kita-kits sa episode guys. <laughs> Babush!